Lumuha ka, aking sining. Buong lungkot mong iluha ang kawawang kapalaran ng alagad mong kawawa. Ang ordeng iginawad dapat sa mga dakila ay order na lamang ngayon mula sa Pangulong Daya. Sa 37 taon, tila bahay itong sira na noong nagdaang buwan ay tuluyan ng nagiba. Katulad mo'y ilang bayan na nagmukhang si Bakekang. Katulad mo'y si Juana Change, binaliw ng kahirapan. Kung ang bumuhay kay Panday at ang pumatay kay Panday ay kasabwat ni Pandak, baka mabuhay ang patay. May araw ding ang luha mo'y masasaid, matutuyo. May araw ding ang mata mo'y tuluyan ng manlalahong, tulad ng katotohanan umiiyak na ng dugo. Samantalang ang sikmura'y aserong kumukulo, sisigaw kaming artista sa liyab ng libong sulo. Ang bungang hinog sa pilit ay tansong tubog sa ginto.
Ibabahagi ko sa inyo ang mga tip kung paano maging isang national artist nang hindi dumadaan sa proseso. Kailangan mahaba ang iyong dila. Dahil ito ang gagamitin mo para humimod ng humimod sa mga kinauukulang amo.
Akala niyo ba madaling humirit ng puwet? Subukan niyo nga! Lunukin ninyo lahat! Pride ninyo, dignidad, at integridad. Pero siyempre, matalino ako. Isiningit ko rin ang ibang mga pangalan ng mga artistang mas kaduda-duda pa kaysa sa akin. Carlo, nakikinig ka ba? Pwede naman siguro akong national artist for dance. Pero, nang kaharap ko na si Madam President, naisip ko, kung meron mang dapat maging national artist for dance, aba si Madam President na ata yun. Mas magaling mag-cha-cha yun kaysa sa akin. Ako ang alam ko lang, tinikling. Kaya ano pa nga ba ang dapat na ibigay sa akin kung hindi National Artist for Theater, dahil in-stage ko ito ng bonggang-bongga.
Ipinagluluksa namin ang walang pakundangang pagbura ni Presidente Arroyo ng dangal na iginagawad ng karangalang pambansang alagad ng sining. Pinangibabaw ng Malacanang ang pamumulitika nang ilaglag ng Pangulo ang kompositor na si Ramon Santos sa listahan ng apat na rekomendadong artista. At idagdag niya ang apat na pangalan na hindi nagdaan sa pinagtibay na prosesong itinakda ng Cultural Center of the Philippines at ng National Commission for Culture and the Arts. Nangangamba kami na sa mga dagdag na ipinasok ni Presidente Arroyo, magiging kalakaran ang pagbalewala sa pinagtibay na proseso sa pamimili ng pambansang alagad ng sining hanggang tuluyang pamumulitika na lamang ang maging batayan ng matatawag pa kayang karangalan. Ibalik ang dangal sa karangalang pambansang alagad ng sining.
At kikilos ang mga artista ng bayan para panagutin ang mga pumatay sa tunay na kahulugan ng National Artist Awards. Habang hindi pa po ito nangyayari, ay pansamantala pong pahihimlayin ng mga pambansang alagad ng sining ang kanilang medalyon ng karangalan.
Walang nagbababoy dito! Ang may pinagbibintangan nyo rito, si Gloria ang puntahan nyo! Siya ang nagbigay ng award! Hindi nyo ba naiintindihan yan? Puntahan si Gloria! Puntahan nyo!
Walang hiya! Ginagamit mo yung mga bulag! Walang hiya!
Walang ganon! Walang ganon! Kayo